Ano nga pala mga boss idol? Bali, mga twenty-eight days, start siyang pumisa. Okay din yung timpla ng ano ng incubator. Baga, natsambahan din. First time natin mag-D I Y ng incubator. Ito ang kinalabasan. Ito, marami yung napisa. Bali, three hundred, three hundred forty ito na ano na nasalang natin. Pero hindi ko pa ito nabilang. Pero marami ito mga boss idol. May nakasalang pa dun. Inano ko lang yung ano, yung tubig niya. Maintain lang yung tubig at saka yung fan. Yung blower niya, kailangan pag namamatay yung ano, yung ilaw, pag nag-off ang ilaw, may isang ano, may isang blower na gumagana. Tapos pag light yung ilaw, mayroon dalawang, dalawang blower na gumagana para nakaka-circulate yung ano, yung init. Siguro dun yun na ano na naging sakto yung timpla ng init niya. Kaya maganda yung kinalabasan ng in-incubate natin. Kaya no, malaking porsyento na pumisa. Bali yung capacity pala ng ano natin incubator, four hundred, ano yun, six hundred, kaso hindi ko na salangan yung ano, dalawang box. Kasi kulang ng box. Pero okay naman. Yun, ngayon. Pero magpapano pa tayo, magpapahabol po tayo mga boss idol. Mayroon pa tayong sasalang kasi imimit natin mga one thousand na itik. Kailangan ko magpapisa ng mga one thousand kadaming itik. Papalitan ko na yung mga matatanda kong itik. Kasi hindi na quality yung ano nila, yung itlog nila. Tsaka matanda na rin, hindi na lahat umiitlog yun. Kaya ito, magpapalaki tayo uli, mga seven months. Start naman to mag ano, mag mangitlog. seven months lang yung aantayin natin. Bali, iuwi natin to dun sa ano, sa Huron, dun sa probinsya namin. Dun to papalakihin naman. Yan no, magandang klase mga boss idol. Yan. Okay, quality din.
Kaya yung gustong mag-ano, mag D I Y ng incubator, huwag kayong mag-ano na manood ng ano na sa YouTube. Kasi yung iba dyan sa YouTube na nakuha ko lang yung mga diskarte kung paano gumawa. Pero pwede ko rin ipa-share sa inyo kung paano gawin yung incubator, yung pangmaramihan. Kasi ito, napaprove ko na kaya pala. Thank you mga boss idol. Thank you for watching.